Sino sa inyo ang nakaranas mamawid? Yung pawid po ay ginagamit pang bubong. Kailangan ng sasa, tulis at pamuran upang makagawa ng pawid. Noong araw, maraming pamawiran dito sa Hagonoy. Simula nung nauso yung yero, unti-unting nawala yung pawid. Meron pa bang namamawid sa Hagonoy? Saan ba meron? Noong araw, lagi akong sumasama sa lola ko sa pamamawid. Gumagawa siya ng mula o yung tinatawag na panimula para makapamawid din ako. Meron din tinatawag na pang-ibabaw. Yung pang-ibabaw dapat pantay-pantay yung ngipin ng sasa. Hindi ko na maalala kung magkano bayad noon. Ang naalala ko lang, kailangan makagawa ka ng 100 pieces na pawid. Sa mga nakaranas mamawid, comment nga kayo kung ano yung experience nyo and ano pa yung gusto nyong balikan natin na hindi na natin nakikita ngayon or madalang na nating nakikita sa panahon ngayon.